Magandang hapon po mga FarmVin. Dito na po tayo sa ating kulungan po. Mami. Ayan. Nagpapaanak po uli. Ito po si Mutya, yung ating inahin po. Ayan, unang biik po. Ayan na. Ayan. Laki. Ay, salamat po. Laki. Ay, laki po. Ayan. Malago ang balahibo.
Mana sa bulugan.
Tulo po ang gatas mga kaparmbin. Ilang araw ngayon yan, mi? 116.
Hindi.
Ilan?
115.
Ah, 115 po. Kahapon po sana yan ay. Ngayon po lumabas po. June 2. 115 days po.
Lagyan mo ng kulay puting bangko.
Laki po. Nilagyan po natin ng ilaw para mainit po. Mainitan sila. Yan, pangalawa po.
Parang lalaki ah.
Lalaki. Ah, batikan ah.
Maliit-liit ah.
Ah, maganda rin. Mahaba. Yan, may kapatid ka na. Tulog na oh.
Ala, pwede.
Nasa? Dito, dito.
Ano, ano? Hindi, ano, ano?
Maliit.
Ano, ano?
Hmm?
Ganun, ano, ano,
Yan, apat. Apat na po mga FarmVin. Yan. Yan, 5 piraso na po. Maliliit. Madami po ay.
Laki pa oh.
Nakapantiyan.
Wala man lang yak kay 30 lang.
Salamat po sa blessing mga FarmVin. Ang laki pa po ng tiyan ni Mutya oh. Yan.
Malaki.
Ah, malaki po. Malaki, pang-anim.
Nasa loob ko.
Pang-anim na piraso po. Salamat po.
Pampitong piraso po. Para po mainitan.
Wala na lang. Wala na. <laughs> Lagot ka, may kaparehas na yung isa doon.
Na.
Ang sabi mo. Ay, naputol na. Naputol ito isa.
Ilan na?
<laughs> Hindi ko na alam.
Siyam na piraso na po.
Siya ba? Hindi ko na alam. Ay, ito, ibang kulay. May orange. <laughs>
May 10 piraso na po tayong biik mga kaparmbin. Yan, salamat po. Panibagong blessing po. 10 pirasong biik. Me, mauwi muna ako. Magluluto po muna ako ng hapunan. Ito po yung ina ni Mutya. Po sa June 14 po ang due date. Or June 15 ito. Malaki din po. Hindi yan. Nilagyan po natin ng electric pan para po hindi hapuin. Mamaya po ulit tayo babalik. Magandang gabi po mga FarmVin. Bali ano po, may blessing po tayo na ano, 15 biik po. Yan, thank you Lord po. Salamat din kay Mutya. At nairaos po naman yung kanyang mga biik po. Malulusog po lahat. Pero may maliit. Ilan ang maliit ni?
Tatlo.
Tatlo po ang maliit pero malakas naman pong dumidi. Bali ang kanyang didi po ay 13 piraso. Yun nga po ang ating ano magiging pag-schedule ng pagpapatidi ay dalawang ano po, dalawang batch po. Gawa ng sobra po ang biik kaysa didi. Bali yung iniiwan po dito sa kulungan na ari ay ilan ito? 5. Tapos yung maliliit po na andun, palitan po mga kaparmbin.
Ay!
Ba?
Sakit.
Ano yun? Naipit?
Hindi ko ano ng paa yung kamay.
Pero itatry po natin dun sa isang inahin, doon sa matanda po. Kung magkakaigi po yung ibang biik. Magpapadidi din po tayo doon. At nakapagtanggal na din po tayo ng ngipin yung iba. Ilan ang natira mo?
Hmm?
Matanggal tayo. Para po ano, hindi masaktan yung inahin. Sadya po tinatanggal ang ngipin po. Shoutout nga po pala kay Tito Tita. Ayan. Magandang gabi po. Ayan, may blessing po ulit tayo mga FarmVin. Tito Tita. Ayan.
Tres. Ay lang, 15.
15 bake po. At ngayon po ay ano, at maganda na nga po yung ating paanakan. Nung dati po, nung hindi pa ganito, ay basta sa sahig laang po. Ay ngayon, maganda na po. Kumbaga po malinis na. Gawa ng may ganito pong plastic. Salamat po kala Tito Tita. Kundi dahil sa inyo, hindi po tayo makakapagawa ng ganito. Mas malilinis po ang biik. Ayan. Kaya po, salamat po sa inyo, Tito Tita. Ayan. Hindi na po siya ano, nababasa. Hindi na tawag dito, yung ano po, yung nagkakadumi.
Para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan. Basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama. Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama. Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na.